Ha? Nakukulangan ka ba sa signage namin? Bawal sabit! Mas lalong bawal kabit! Pakita! Huwag lumapit dito! Ha? Pag sabi ko sandali lang, lumapit ka, magpaawat ka! Ikaw pokpok ka, ha? Napakalinis mo, ay mukha ka naman pokpok! Ha? Pokpok ikaw, ha? Pokpok! Ha? Pokpok ka na, ha? Ha? Ano to? Ano to? Gasolina? Ha?
Pwede!
Ha?
Sandali lang!
Gasolina ba to? Sisilaban mo ako? Ganun ba? Ha? Tubig lang yun! Ba? Tama na! Tama na! Tama na! Tama na! Para mahugasan yung mga kasalanan mo!
Ano nangyari dito?
Ah! Hulihin niyo po yung lalaki. Asawa ko yun. Tapos yung mukhang shampoo na babae, kabit niya.
Tapos tinawag akong pokpok!
Ha?
Abo niyo! Abo niyo!
Sir,
Tama na!
Tapos na! Tapos na!
Tama na nga eh!
Tapos na!
Okay lang po ba kayo, misis? Gusto niyo po, dalhin namin kayo sa ospital.
Oo nga po.
Ang hindi ko na naman kaya yung sakit dito. Paulit-ulit na ako, niloloko ni Ramon.
Based on my experience po, hindi na po binabalikan yung ganong klase ng lalaki.
Yan lang, ha? Kailangan nating ipitin yung sugat. Ah. Yan. Ano, masakit? Masakit ba?
Mas masakit pa dyan ang pasa at sugat na binigay sa akin ni Tio Benicio. Baka dapat umuwi na tayo. Siguradong nag-aalala yun si Nay Alma. Lalo na sa'yo. Mukha namang hindi na tayo masusundan ng mga taong sumusunod sa atin eh.
Mabuti pa nga. Halika na.
Bakit mo ko iniwan?
Ah! May tao. Tago ka. Dito.
Bak bakit mo ko iniwan?
Tao. May tao. Halika. Dito ka.
Mahal, bakit mo ko pinabayaan?
Ka.
Mahal, hindi mo ako naaalala. Mahal, bakit mo ako iniwan? Makinig lang ako radyo nga. Ah, balita dito. Ah.
Mga kababayan, ang daming haka-haka tungkol sa totoong sitwasyon ng ating presidente. Ilang araw na siyang nasa ospital. May mga kumakalat na balita na malubha ang kanyang lagay at comatose na ito. Inaasahan na bukas ay magre-release ng official statement ang Malacanang tungkol sa totoong kalagayan ng ating Pangulo. Kaya, antabayanan natin yan lahat, mga kababayan.